Hello po mga kalaki. Siyempre alas 8 na po ng umaga, nandito pa rin po tayo kasi mainit na po sa labas mga kalaki. May 5 po mga kalaki ng alas 8 ng umaga, kunin mo na mga 3-digit lucky numbers na bago po nating sinumada. Nandito lang po ako, nagsusumada po ako ng mga numero, nagbibigay po ako ng mga numero sa mga followers natin dyan na nanghihingi at sa mga private consultation member. Ito na po ang 3-digit lucky numbers: Japan 209, Italy 714, Germany 223, Korea 385, Texas 116, China 134, Singapore 249, Hong Kong 603, Dubai 713, Malaysia 226, Taiwan 402, Taiwan 987, Philippines, hello, 361, India 280, New Zealand 647, Australia 391, Mexico 104, Canada 553, Greece 780, Israel 926, Las Vegas 312, Alaska 778, at Saudi 242. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble at mananalo tayo ngayon. Claim it mga kalaki. Good luck!